Grabe talaga ang pack members natin pagdating sa pagkain, talagang matindi nila pagkaguluhan. At ano nga ba daw itong sinasama natin sa kanilang pagkain na talaga namang bet na bet nila? Tingnan nyo si Mozzarella. Habang pauwi nga kami galing vet, napadaan nga kami dito sa may stall.
Wow!
Bale may nagtitinda kasi sa mga gilid-gilid ng mga ganitong prutas. At alam niyo naman si Mother, pag nga makakita ng ganito, siguradong titigilan niya kasi alam niyo rin naman ang ating pack members napakahilig sa mga gulay at prutas.
Tas,
Bibili nga daw siya ng pasalubong para sa ating pack members at syempre itong favorite nilang manggang hinog ang napili ni Mother.
der,
Binili na nga niya lahat yan at ito na nga daw may konting sira ay pina-free na ni Kuya. Nag-request naman ako kay Mother nitong kiat-kiat, yung parang maliliit na oranges. Tapos sabi ni Kuya, tikman nga daw namin itong si Sugar Kiat.
at,
Ito daw kasi sobrang tamis daw talaga niya at di kami makapaniwala. Kaya ito, pinatry ni Kuya sa amin ng isa at sabi nga ni Mother, positive, super tamis niya. Kaya naman itong si Mother, kinuha na nga niya lahat ng mga nakasabit na Sugar Kiat. O diba? Kasi naman super tamis nga nung matikman ko rin. Si Kuya naman tindero nga nitong mga prutas, meron din nga siyang tinda na ganitong mga reclining chair.
sin, chairs,
Naalala ko nga nung bago pa lang yung mansion, ito yung chair na nire-request ko kay Mother. Tinry niya nga itong upuan at sabi niya comfortable daw naman kaso hindi namin binili kasi wala naman daw kaming paglalagyan nito sa mansyon. Sa isa pa naman namin nadaanan na tindahan ng mga prutas, itong langka naman ang nabili ni Mother kasi nga favorite na favorite niya ito. Pagdating naman dito sa mansyon, pinababa na nga agad lahat ng mga prutas na ito at inihilera na nga dito kasi nga bibigyan na rin natin ng pack members natin. Bale dito, fineflex nga ni Mother lahat ng mga nabili niya, yung sugar cat, mangga, pati nga yung lansones.
nag,
Nag-umpisa na nga din si Mother maghimay nito mga lansones since ito nga bibigay natin sa kanila bilang treat. Dito sa lansones, inihiwalay nga lang ni Mother yung mga part na merong malalaking buto, tapos ang pinipili lang niya ibibigay sa pack members ay yung maliliit ang buto.
at,
At eto na nga yung mga nagawa niya, kita niya naman nakahiwalay nga po yung malalaking buto since hindi nga yan pwedeng ibigay sa ating pack members. Bale itong mga hinimay niya na ito para nga lang po ito sa ating mga meals since sakto sila nga po yung nasa labas ngayon.
Paglabas,
Labas pa nga lang, tingnan nyo talagang pinagkakaguluhan na nila at excited na excited na nga po agad sila. Lalong-lalo na nga po itong ating mga hotdog na sunog na talaga naman nagsiakyata na rin po dito sa taas.
mas,
Marunong na nga rin pala itong si Mother ngayon dahil nga alam niya nakakalmot-kalmutin nga siya ng mga ito, dito na nga siya pumwesto sa taas. Pero sabi ko nga mas matalino si Hercules kasi talagang umakyat rin nga po siya para nga makahingi siya agad-agad.
taas,
Unang bigay nga, naagawan pa nga siya ni Rex, o diba kasi naman talagang napakahinhin ng ating Hercules. Tapos kahit anong subo nga ni Mother, di naman niya tinatanggap. Yun naman pala kasi ayaw niya naman ng ganitong lansones. Pero itong ibang meals natin, lalong-lalo na nga itong mga hotdog na sunog, grabe talagang nag-aagawan nga po sila.
La,
Mapapansin nyo rin nga na halos sila lang yung nakaakyat, tapos ito nga si Kelvin. Kasi alam nyo naman na ang ating Juno, Dos at saka ang ating Leon ay hindi masyadong mahilig sa mga prutas. Kaya naman hindi sila basta-basta nakikihingi at nakikipag-agawan.
tas,
But still, kita nyo naman na inabutan pa nga rin ni Mother itong si Juno at si Dos, pero yun nga lang talaga iniluwa po nila. Bale, minake sure lang din nga ni Mother na mabigyan niya Lahat para nga lahat syempre makatikim, ayaw man nila or gusto.
To.
Nahirapan nga lang talaga siya dito sa mga hotdog na sunog kasi sobrang liliko talaga nila at nang-aagaw sila kahit hindi naman sa kanila ibigay.
Kay.
Maya-maya pa eto, naubos na nga nila lahat yon at pinapasok na rin nga sila kasi dito na nga tayo sa ating mga females. Alam ko na-expect nyo na na mas magulo nga tayo dito kasi mas marami rin nga talaga itong ating mga females. Pero in fairness, mas behave naman itong ating mga females as compared sa ating mga boys.
Pero
Unang nabigyan dito ni Mother itong si Thunder kasi nga umakyat na nga talaga siya. Tapos sunod na nga niya binigyan itong si Malia since siya nga yung nasa taas. Tapos sinunod na nga niya itong si Snowy. Dahil naman napakarami ng ating mga females, ang ginagawa nga ni Mother ay bicolor ang pagbibigay niya.
dahil
Ang huling binigyan niya nga ay si Snowy kaya dapat ang susunod niyang bibigyan ay itong si Snow White tapos itong si Olaf. Kaso sobrang takaw ni Queen Blue talaga naagawan po niya si Olaf at nahirapan nga si Mother na bigyan agad itong si Olaf.
Af.
Bicolor nga ang ginagawa niya para nga kasi wala siyang maliktangan or makalimutan kasi kawawa naman kung merong hindi makatikim. Bali dito natapos na nga niya yung mga white tapos yung mga black kaya dito na nga siya sa mga mapupula which is napakadami nating mapupulang pack members.
Kim. Af.
After naman niya sa mapupula, ikot nga ulit siya, another bigay nga pa sa mga white, sa mga black at sa mga red.
Hag.
Hanggang sa finally maubos na rin nga nila yung prepare nga niyang pagkain. Pero syempre hindi pa nga doon nagtatapos ang lahat kasi meron pa nga sila ditong kamote. Eto nga pala ay binoil lang ni Mother sa water and yes po, wala siyang kasamang kahit ano.
No.
Pure boiled lang po talaga. Yun po talaga ang gagawin natin kapag magbibigay tayo ng kahit ano sa ating fur baby.
Mas.
Mapagulay man yan, talagang kailangan ay boiled lang po na walang kasamang kahit ano. Walang asin, walang asukal, walang magic sarap, mga pampasarap, bawal po iyon.
N.
Anyways, itong kamote, favorite na favorite po ito ng ating pack members. Alam nyo naman yan. Kaya naman pagpasok ni Mother talagang pinaghili niya nga ito agad.
Bal.
Bali, pinaamoy at nilapit niya nga agad ito sa ating mga pack members. Pero ito kasi pampatakam rin sa kanila.
Since.
Favorite nga talaga nila ito, naamoy pa nga lang nila talaga na-excite na agad silang kumain. Sa mga prutas kasi dito sa ating pack members, yung iba hindi talaga kumakain.
In.
Pero pagdating dito sa kamote, lahat sila lafang na lafang. O diba, pakinig nyo naman na talaga nagkakaguluhan na nga ang ating pack members dahil sa sobrang excited nila dito. Kaya naman after nga ni Mother, napata kami na ipamoy ito sa ating pack members, inumpisa na rin nga ang pagpe-prepare. Pero bago yun talagang kinembot-kembutan pa nga ni Mother ito yung huling ritual na ginawa niya doon. Bale, ganito nga natin i-prepare ang pagkain nila. Syempre, inuna natin ang kanilang mga dog food.
After.
After nun, saka nga ni Mother pinili ito mga kamote at pinaglalagay nga muna sa ibabaw. Syempre, minake sure natin na same-same nga pong amount ang makuha nila lahat. After nun, saka natin dinurog-durog itong kamote at nilagay nga lang po natin siya as topper. At saka natin isinerve sa ating pack members at tignan nyo talagang enjoy na enjoy po nila.
Nabasa.
Basa ko rin nga pala sa ibang comments na kapag nga daw ginagawa lang nilang topper, ay yung toppers lang nga daw talaga yung kinakain ng kanilang fur babies at iniiwan na nga daw yung mismong dog food. Pero sa ating pack members, hindi naman po ganon. Although una nga nilang kinakain ay yung toppers na kamote, ay inuubos rin naman po nila yung dog food na nasa ilalim. Alam niyo yung para nagiging booster lang po nila yung topper para mas ganahan sila Tapos kapag naramdam nila na ganado na silang kumain, ay dire-diretso na talaga yung pagkain nila hanggang sa maubos na nga po nila yung kani-kanilang mga food.
In.
Kita nyo rin naman sa way ng pagkain ng ating pack members na talagang nai-enjoy nila yung pagkain. Kahit pa nga itong si Juno at si Dos na alam nating pihikang-pihikan pagdating sa pagkain, lalong-lalo na sa mga prutas. Pagdating dito sa kamote, talagang lafang na lafang po nila. Huwag naman kayo mag-alala kasi safe na safe naman po ang kamote para sa ating pack members. And very beneficial pa nga ito in some way kasi nga po ito ay maraming nutrients.
And
Pero dahil nga po ito ay sweet potato, as far as I know, hindi mo ito pwedeng ibigay kung diabetic yung dog mo.
pero
And gaya nga na lagi ko sinasabi, moderate lang po ang pagbibigay para hindi rin ma-upset yung kanilang mga stomach. Gaya nga ng pagbibigay natin sa ating pack members na ginawa lang natin siya as topper at hindi rin masyadong madami. After a few minutes, eto na nga ang resulta. Talagang ubos na ubos, simot, sarap po ang kanilang mga pagkain.
in
Mukhang naghihingi pa nga sila ng more pero syempre hindi na natin sila pwedeng bigyan. Nakakatuwa rin naman magpakain ng ganito, yung talagang nauubos nila lahat ng mga pagkain nila at satisfied sila sa inihanda nyo para sa kanila. Pero syempre hindi lang pack members natin ang may masarap na food for today, pati na rin itong ating mga rescues. Ito na nga inihanda nating kamote for them kasama ng kani-kanilang mga pagkain.
in
Syempre, una na nga natin binigyan itong si Brindel at enjoy na enjoy rin po niya ito.
ito
Naalala ko nga no mga puppies pa sila magkakapatid. Si Brindel lang talaga yung hindi pa agad kumakain at yung dalawa niyang kapatid enjoy na enjoy na pagkain ng food.
si food
Pero nung bigyan nga sila ni mother ng kamote, itong si Brindel halos siya na nga yung nakaubos ng lahat.
at
Dahil nga doon na siya nag-start pagkain ng mga solid food.
food
Syempre hindi natin pwedeng kalimutang bigyan itong ating mga rescue cats. And syempre ang ating cute na cute na rescue na itong si Bobson.
and
Kahit medyo mainhin siya at medyo mahina pa pagdating sa pagkain, talagang bumababa nga po siya para kumain. Nung una nga po ay medyo hindi pa siya sure kung ano tong pagkain na to, pero maya-maya pa kinain rin niya. Tapos ito mga cats natin, tingnan nyo, enjoy na enjoy rin nga po. Although konti nga lang po yung nilagay natin kamote sa mga pagkain nila.
la
Pero grabe rin nga talaga kumain itong mga to, sobrang tatakaw. O diba, enjoy na enjoy nga po ang lahat for today, mapa-pack members man or rescue.
oh.